Iya, kamukha ni Kabuli isda.
Magandang araw po sa ating lahat. Maagang-maaga pa nga lang po ay uh, gumayak na itong si tatay at siya daw po ay uh, mamimiwas at gumanda daw po ang panahon. Medyo na-late na nga po siyang lumaot at pinakiramdaman niya po ang dagat kung dadasi or lalakas ang hangin. Ay lumantap naman po kaya siya namiwas na. So ayun na nga, aming iniintay na nga ito si tatay na umuwi. Ay maya-maya pa may sumisigaw sa baba. Ay sabi ko'y babain natin at baka si tatay na ay magpapatulong magpata- magtabi ng bangka. Ay bumaba na nga din po kami lahat at sinabi ni mama, eh baka may nahuling malaking isda iyan kaya nagsisigaw. Ay naabutan nga po namin itong si Tiyo June at sabi niya nga ay itong si tatay daw ay may huli daw yatang malaking isda. Ay ito nga si Kuya Bal na nandito na rin sa tabi ay sumisenyas na may huli malaking isda. Magaling magmaritesan eh, charis. Ay ito na nga, ah, kami tuwang-tuwa at may dalawa daw malaking isdang nahuli si tatay. Medyo nahirapan lang po siyang uh, tumabi at medyo malalaki po ang alon.
Ay, may malaki. Ah! Ah, Kuya Bal! Hello! <laughs> Tingin! Patingin, patingin!
Dalawa pa isa.
Dalawa! Tingin!
Ba't dito taga?
Huwag ka wag. Yung isa sa dulo.
Ah, wait lang, Mama.
Akin ito
lang din. Ito po yung huli din na isa pa.
Uy, kalaki!
Ay, ako yung ano nyo, tathumbnail ko! Zoom mo!
Hotdog.
Bakante.
Yun.
Huli ni tatay, oh.
Oh, picture na, picture na. Picture ka, kuya ko na.
Oh, makagat ka na yan.
Picture na naman. Oo, oh, <laughs> yan naman siya. Picture na naman. <laughs> Ah.
Tatay?
Ay, tanggal na pati. Dagat.
Saan tatay ang tama?
Hindi ba yan ah?
Diyan lang ah.
Mm.
Oy. Na anuhan lang ninyo hani.
Oh.
Mm. Ay, sira na ito ah.
Paano ka pagbinta niyan?
Bye.
Ayun oh, huli ni tatay oh. Diba no?
Hugasan natin.
Mm.
Gusto mo yung tangigi ang ating bibigay.
Ito pa isa.
Ibenta yan ah. Maliit.
Oh, sabi ko.
Yan. Tapos ito po yung pangaluan.
Kilohin natin.
Oh, mahal. First class kasi yan ay.
Ito, ito, ito anong ano yan?
Ito po pangaluan.
Pangaluan, barakuda.
Barakuda.
Ah, magkano sa kilo niyan?
Ang kilo kaya ito tatay? Itong nahuli mong ano ah. Ta ano tatay tawag yan? Tangigi.
Oo.
Pangaluan.
Ay yung isa.
Pangaluan.
Eh.
Di ba mahal ang isda yan?
Mga nasa apat na kilo po yung tangigi at kulang-kulang naman pong dalawang kilo itong pangaluan o mas kilala sa tawag na barakuda.
Kuya Wilson oh.
Ay papalangin na din po ni tatay at nang magparte-parte at makapagdala din daw po kami sa bayan. Nakapagbenta nga din po pala kami ng kalahating kilong isda, yung iba't ibang isda bale seventy-five pesos at isang kilong tangigi. Dito po sa amin ay two hundred fifty pesos ang kilo. O di may pambili-bili na naman ng sabon at pangkape si Aling Bilin at Mang Boyet, hanay, charis. Habang nagpapalanga pala po si tatay ng isda ay ikukwento ko sa inyo kung anong naging buhay dito ni tatay. Maiksi lang naman kaya makinig na po kayo, hani.
Yan, nagbenta din po kami. Ilan mamang kilo yun? Binenta? Kalahating kilo.
Ang taga dito po talaga ay itong si Mama. Ay itong si tatay po ay nagtrabaho bilang driver sa Maynila. Tas ay bumalik po sila ulit dito sa probinsya. Ay hindi naman po marunong itong si tatay mamiwas. Pero napag-aralan na rin naman po niya. At napakatiyaga po nitong tatay ko mamiwas. Kadalasan siya yung nahuhuling umuwi. Minsan nga nalilipasan na siya ng gutom sa dagat. Kaya nga sinasabihan ko na kung wala namang huli at alam niyang tanghali na, umuwi na siya. Pwede naman mang-ulam ng mga gulay.
Tatay, ano tatay yung ulo?
O diba? Pag ubos na ang gulay, madami namang damo, charis. And hanga ako kay tatay kasi pag may nahuhuling isda, yung gusto niya lahat kami makakatikim ng huli niya. Pagpaparti-partihin niya yan, tapos, tapos minsan or kadalasan ulo ang matitira sa kanila kasi nagbenta pa nga.
Uy, ako nabili din na yan kapag talagang ano.
Yung sobra, hindi ba?
Tama-tama, may mustasa tayo diyan, ani.
Oo. Ay, babalik ako doon. Kini ina.
May itlogan eh. Oo.
Ano, dalawang ano lang.
Kinain ko na muna eh.
Hindi na tayo
Oo, sir.
Kahit isa lang.
Sama, sama.
Huli iyan ay. Yan ay ang lagi.
Tinatanong ko kay tatay kung dalawa. Yan.
Itlog nga pala, pare.
Tulog, oh.
Dapat nakapangitlog muna siya.
Oo nga.
Sino yung tatay sumisigaw kanina?
Ako, ako.
Ay, ang dami niyang ianak ko.
Si tatay.
Dapat yung pinapa...
Ito pa yung huli ni tatay. Ah, ang dami pa rin.
Ito naman ang gusto ni Mama Len.
Oh, yan. Ang gusto
Oo.
Pipikang, talakitok.
niya.
<laughs> Pala, kami palang dalawa yung mag-uunahanan eh.
Pero ako, ito yung the best sa akin.
Kuya Hil, mag-uunahan kami, yan din ang gusto ko.
Oo. Talaki, talaki ito.
Aray!
Hmm, mama.
Ah, so dahil ulo ang natira sa kanila, ito isisigang ko na nga po at uh, ilalagyan po natin ng mustasa.
Ay! Ito ang paborito ko.
Ay,
Napula ko. Una na daw siya.
sino?
Dagdagan mo pa mama ng medyo maliit-liit. Magbebenta po kami ng isang kilo.
Abay, si Junjun Buyi, tawagin mo. Ah, mamaya kay Tea.
Uy!
Slice.
Magaling si mama.
O, tayo sinipan.
Maatis mama, ano na iyan? Hindi ganayan. Ako magaganayan.
Ay, sos, mami.
Slice muna, ganyan. Bago pa.
Yon, pa.
Ay, hindi nga nagtatamay. Aba, ang, ang lili, ang kuwan.
Hindi, slice mama, tsaka mama pukpukin ma. Pukpuki.
O, ganyan. Ang lalaki yun eh.
Ang lalaki.
Ano ba?
Ganyan.
Malalaki. <laughs>
Pukpok. Yun. O, di baga?
Ginawa ng kahoy niyan, te.
Ha?
Buti na nakahabol ako makuha. Mayroon na, kahit pa paano mayroon akong buntot, no?
<laughs> Kaya ga. <laughs> Ako nga'y taga-video lang ay pwede na rin sa akin yung ano ah, yung hasang.
Isang, isang hasang.
Oo.
Ay, wala na akong pakialam. Di ako magputol ng bito kaniyan.
Oo. Ah. Masarap din yung isda, Kuya Hil. So ito po yung isda ni tatay na nahuli ah.
Ito, ito, ito.
Ayan ah. Meron po.
Sinubahan ko.
Oh, yeah. I'm so sorry.
Sabi mo, maliit lang eh. Ay, nino ito?
Ang ngipin nito, tata.
Yung pain, ayun oh. Oh, tatay, nilumod niya buo yun.
Talagang talagang ibubuko.
Matakaw eh. Mm.
Lunukin nila.
Oh.
Hindi.
Masarap mama isigang yung uluhan eh. Ano, mag, ano na mama ako ng ano, ah, pansigang.
Mm.
Ano, ginawa mo pala yung ano,
Kaupo.
Ako'y nagluluto eh na. Halika dito tayo, ano ah.
Ay, kumain.
Tingnan mo, sabi ko swerte.
Kakain. Oh, di ba ga?
Kaya nga sabi ko, isda na lang ang ibigay ay ayaw tanggapin.
Mm. Ay. So, ito yung ating ilalaga. Ilalagay na natin doon. Let's go. <laughs> Charis.
Sisigang. Ay, talaga.
Sisigang pala. Sorry naman. Ayan. Oh, kasama pati yung ano mamahan eh.
Mm-mm. Lahat yan.
Mata. <laughs> Kasama din.
Sabi nila, sarap.
Oo. Yan po'y sariwa pa. Kaya kasama pati yung ano ah. Yan oh, yung mga, ano mama tawag doon? Yung hasang.
Oo, basta malinis lang ay.
Mm.
Mm.
Ay, kanino ng pantalon na nakapal na eh.
Abay, gusto wala akong tao.
Sama din po itong, mama pati itong bituka.
Aba, oo.
May bituka.
Nilinis ko, mami.
Nilinis mo na maayos.
Mm.
Kasama din itong ate, yung itlog.
Eh, sariwa. Eh, gusto ko.
Ay na, iba ka doon saan kayo naghugas ng kwan?
Itlogan pala.
Kaya ako, eh, magpipirito na lang sa bayan. Anak ni Ukwa. Kaibigan ng mga anak ko.
Marami.
Mga kapatid ng aking apo. Yung aking... Mami, alin ang gusto mo?
Pahinga ko mama isang ulo. Yun! Ay!
Tatay.
Ito, ito.
Akin. Akin.
Mama!
Kain na tayo.
Ha?
Wala.
Ay, dali mo muna dito.
Ay, nandun na sa loob nila.
Ay, baka ikainin ng aso.
Bay, ano?
Very good.